Ay, sorry.
Tingin sa camera!
Ay! Balik!
Tira! Tingin sa camera!
Kitang-kita oh.
Pre, ano yan? Ah.
Ano nyo, inabutan na kayo ng liwanag oh.
Tira! Ay! Go, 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 go! Tumawag! Kamay ko! Ay! Ay! Hawak, hawak, hawak!
Ayun na naman siya oh.
Ang sa defense! Tira!
Yung gayahin mo, wala na yung three points mo. Akin! Oh, wala, wala, wala pa, wala. Ay, ay! Ay, Ako natapos!
Taga, taga!
Ayun na naman oh. Tatlong tres na yan.
Uy!
Tatlong tres! Ay, wala. Ano na palo na siya?
Ang ganda ng assist.
Basketball!
Eh, pag di dayo ni Jano ulit yung mga tropa niya.
Di ba nagdayo na sila dati?
Oo.
Ito naman tayo sa Alcobar. Na, diretso ko na.
Ha? Diretso na?
Oo.
Saan tayo mapark?
No.
Live yan, Gaw?
Sumayaw ka din do. Sumayaw ka. Yan. Sige. Ayun. Ayun.
Ay, chikiri. Kidi.
Yung kanina, no?
Dito yung mga kakain na naman kami dito sa Tapsilogan.
Live yan?
Hindi.
Hindi sumama sila R fifteen?
Ha?
Hindi sumama?
Andyan? Simon, hindi sumama eh.
Nagdiretso ng palas si Nohan at si Abud. Akala daw sa palas.
Ha? Hindi, inano ko sa G C, sabi ko sa Kubar eh.
Sa'yo yung kwan, darling.
Kaya panalo kaya? Puta dami.
Panalo yan doon.
Dami player. Taga, yung taga Chamber, Chamber, dumayo dito. Naglaro ng isang game, dumayo doon. Dami daw doon player doon.
Ah, ayan na sila. Yung aning sa doon, marami. Hindi nga nakalaro yung mga taga-Doha. Sabi lang siguro dahil
Kaya, kaya
Ano ka na? Dito na yung big boss namin, big boss.
pangalawa. Yung unang game, nakaikot pa.
Kasama namin, kasama namin si Paul.
Ayan po, bababa po sila yung right. Teka, ano?
Yes.
Ako, si my friend pala. My friend!
No, no, pati, pati, pati pito-pito eh.
Oh, grabe kung makapag-video pala to. Dito, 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 dito.
Tapos, pasok na tayo doon. Panyan eh.
Siyempre.
Waterproof yan, lubog mo sa tubig do. Try mo lubog sa tubig.
Yan, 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 yan. Yan! Francisco.
Dito na pababa. Pababa naman. Yan.
Pre, idol!
Makabakita naman to.
Ay, mag-order na kayo, iba na to.
Hindi mo alam kung kulang sa pulo, kung kulang sa...
Nakaon na yan.
Hmm.
Isa, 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 isa doon. Doon ka sa loob.
Sa loob
Doon ka sa loob, yung pagpasok. Una ka doon.
Sarado pa.
Sarado.
Ano pala?
Ano ba yan?
Sayang pala ito nagkakaroon.
Ito yung sikat sa ano, basketball oh.
Laro sa Olympic, oh.
Isa kayo idol, si Miss na.
Madalang na ya. Ano? Madalang, madalang na yung utak.
Hindi niya na-process sa
Madalang na oh. Akala ko madalang, madalang yung buhok eh. Ano? Madalang na yung...
Ha? Oo.
Wala na, wala na, ayaw niya na yung Doha. Oo, wala na. Kasi hindi na Doha team yun.
Ilang tubig?
Sa balde?
Tuyuan ako ng
Bali wala.
Guard confirm niyo ano?
Ha?
Tingnan mo, hindi na.
Oo, oh, mamaya hapon. Japan Palace.
Wala pa po, bumili ako ng ano, ng ano, tanong ko sa samahan mo kung meron bibili ano. Bumibili yun, ano, limang kilo.
Yung may daming tropa para at least maisa-isa niya doon kung may nakapulot.
This uh, two months going, you want see?
<laughs> Ah. Uwi na kami, uwi na.
Marami pera utang.
Doon ka, sa
Diyan ka na.
Hindi, wala na. Upo doon sa unahan. Dalawa lang tayo eh.